Yo, what's up? YOWVIN nga pala mga kaibigan, muling nagbabalik. Ngayon may vlog kami ng aking mga pamilya. May lakad kami. Eto, pinuntahan namin yung Mang Inasal. Yun! Ano, umpisa na natin. Let's go! Ayan, ito na nga pala ang aking panganay na anak. At patungo na kami ng Mang Inasal. Ito, pasakay na kami sa tricycle. Shoo! Nakababa agad oh. Ang bilis, nandito na kami agad. Eto, kukunin muna natin si Elijah. Ito ang aking asawa at bumubunot ng pera. Siyempre, kailangan magbayad para legal. Yun! Ito muna kami, abang-abang. At siyempre, lalakad lang tayo papunta ron. Bali, nandyan lang yan sa likod ng ano eh. Yan, dating daan. Diba? Eto. Dito na nga pala kami sa likod ng 7-Eleven. Eto, tatawid lang kami. Shortcut lang to eh. Malapit lang to. Konting lakad lang. Makikita nyo sa gilid, nandyan na yung Mang Inasal. Bagong gawa yan, bagong gawa. Kaya titignan muna natin kung anong sitwasyon sa loob. Siyempre, kakain tayo eh. Pag kulang ang tao, matik, papasukin natin yan. Diba? Eto, naglakad na nga kami. Lakad-lakad lang. Eto, nilingon-lingon pa nga ako. Nakaw! Nang forma mo eh. Nangangas mo eh. Baka banatan ka dyan. <laughs> Yan ang aking anak, kasama ko. Nakakuha ng medal. <laughs> Kaya kakain muna kami sa Mang Inasal. Yo, let's go! Andito na nga kami, nakarating na. Shoo! Mang Inasal. Oh, nag-peace sign pa. Kala mo talaga tunay. Ito, nasa likod na nga, nasa loob na kami. Eto, nakapila na kami. Siyempre, pinaupo muna kami ni Mrs. para kumuha ng ano, pwesto na maganda rito. Eh, diba? Konti lang ang tao, kaya kakain tayo mga idol. Eto, naghahanap kami ng uupuan. Wala kaming makita. Kaya nilapag ko muna si Elijah. Ang aking bunsong anak. Shoo! Ayan. Nakaupo na ako at inagaw ko muna yung cellphone para iikot ko yung camera sa kanila. Yun, misis ko, nakapila na. Oh, sinumpa. Talagang may kaparehas ng damit. Yun. Eto na nga. Nakarating na ang aking misis. Nakahanap na rin kami ng pwesto at inaantay na lang ang pagkain.
Diyan lang.
Yun.
Naruwi.
Bale ako yung kumuha ng pagkain dito eh.
Naruwi. Congrats. Tupad na yung hiling mo. Sadyang singit.
Sino yan, ma?
Yon, nandun pala ako sa may tabi ng ano na yun, nag-aasikaso ng kakainin namin. Ayan na, piniprepare ko na. Para isang palag na lang, laban agad. Yon, ako na nga rin pala ang nag-serve sa aking mga anak. Dahil ayaw yata nila. Yon. Eto na. Ang sarap!
Uy, ate, uy, matapon.
Yon, kumakain muna ako at ang aking mga anak, kaya yung anak ko muna pinagsalita ko.
Itong bata, ito ay mama, ito ay kapatid, ito ay papa. Ako naman si panganay. Ito yung papa namin. Ito yung kapatid niya ako. Tsaka ito naman ay panganay. Ito naman ay baby. Ako naman ay panganay. Talaga.
Kaya kumain ka na. Oh.
Kisha.
Buwan niya ako. Dagdagan mo ako.
Ayan. Nakaw. Selfie eh.
Ako na lang.
Eto na nga. Ayan. Pauwi na kami at tapos na namin balatan ng manok ng inasal. Tinadtad namin yung mga laman sa bibig namin. Pauwi na kami mga idol. Salamat sa panonood ninyo. Ayan, napakabilis ng tricycle driver na to. Napakalupit. Ayan, ayan. Phase 4. Pauwi na kami. Salamat sa panonood ninyo at paki-like, share, and subscribe na rin mga idol. Thank you!